Matag pulo ka adlaw nagapalit og gasolito si Philza Nalugon, usa ka food vendor. Isip dali ra sab nga mahurot ang unod sa iyang tangke. Kanunay ang pagpailis niini sa iyang liquefied petroleum gas kon L P G ug bag-o.
At saka ginapalitan talaga namin. At saka kung minsan, hinuhugasan talaga. Ito bago lang, kanina madaling araw lang nabili. Kaya sabi ko, punasan naman kasi marumi, may mga putik-putik siya konti ba. Pag luma na talaga yung L P G, um, sinusoli rin namin. Kasi pangit naman tignan din. Tsaka hindi rin siya magtagal sa amin, ten days lang. Bili na naman ng bago. Piliin lang namin yung maganda pa, tsaka bago din tignan.
Usa sa ginalikayan ni Felza, maong gapailis kini kanunay aron malikay sa risgo o galing adunay leakage. Ilawom sa bag-ong balaod sa L P G Industry Regulation Act nga suportado sa Department of Energy ug Department of Trade and Industry. Alayon sa kampanya batok sa mga substandard o unsafe nga L P G, mamahimong kumpiskahon na ang mga nagluwat nga tangke sa umaabot nga Oktubre tuig dos mil twenty-four. Tumong aron maproteksyonan ang mga konsumante. Ang retailer nga si Sara ugaling adunay mga nagakuha kanila og L P G. Ginapaniguro matud pa nga limpyo ang tangke nga ilang ginabaylo og ginadawat.
Na tangke, dili na na siya pwede gamiton kay delikado. So ang ginahimo, ah, kung naay madawat namo gikan sa customer na mga tayaon, gina-assess namo na siya kung pwede pa madawat or dili. Kung gamay lang na taya-taya, madawat pa na siya, mailisan pa na nato bag-o. Pero kung grabe na siya kataya, ma'am, na may mga buslot na siya, dili na gyud na siya namo madawat kay malugi pud mi ana.
Maong giawhag sa mga hingtungdan ang publiko nga kasamtangan gagamit gihapon og tayaon og daot nga L P G nga gikinahanglan na sumala kining ilisan sa ilang mga dealers nga walay dugang bayad. Gikinahanglan sumala pang paniguruhon nga ang ilang ginakuhang L P G adunay permanent marking, brand name ug limpyo nga itsura sa tangke. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.